Hi guys, kumusta? O karon, gusto na ko mag-chika ninyo about sa kinabuhi nga naay gamay nga negosyo. Kay hey, lagi dili tanan adlaw hayahay, magi ups and downs. Kung maka mo, comment mo niya. Ah. Sa sugod pa lang daan, grabe ka nagkaon sa trapesyo. Sa tinuod lang abi na akong sayon lang magpadagan ng negosyo. Pero dihan na nasabtan nga ang negosyo murag bata. Kinahanglan bantayan, alagaan og pasensyan. Na Naay mga adlaw nga makaingon ko yes worth it good ni. Like katong nakabenta ko og daghan niya. Makita nimo nga nalingaw og malipay ang imong customer na lahi gyud nga kalipay maka-inspire musugod og mas taghan pa pero di man gyud malikayan ang kapoy o kahanlok na ay mga adlaw nga walay benta unya makaguna ako na kasakto baka ni akong ibuhat no nanong murag lisod nang kaayo mao ba ni siya ang realidad dili tanan adlaw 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 ang nindot kay ikaw ang boss ikaw ang buot sa oras ug ikaw mag decide unsay angay buhaton pero ang cons murag ikaw putanan ikaw ang salesman ikaw ang manager sahay, ikaw pang pa delivery rider kulang gani usahay ang 24 hours. Busa, kung mo sa point nga murag mo kapoy mo, inom dumi nga normal ragyod na. Basta tarong lang sa trabaho. Na ay panahon nga makaingon ka nga sulit gud ni tanan. Sugod so lang, bahala ginagmay kay kining mga negosyante kita. Warriors gud ta. Salamat kaayo sa pagpaminaw. Kung nakarelate mo, share sa inyong experience sa comments. Kita-kita sa next video. Bye! Stay strong o padayon lang sa pangandoy. Daghan salamat!